Play with me, with us.
Proklama po, ito po ah. Proklama ng nanalo po dito sa Davao City, mga boss. Ayan. Yan, abang-abang lang tayo mga boss, no? Malapit na. Alas 3 po ng hapon, malalaman na po natin yung mga nananalo dito po sa Davao City. First, second, at third district po mga boss. Yun, no? Yan, shout out po mga boss, no? Pakishare po ng ating live. Mga boss, no? Delikado mahulog.
Hulog na ba eh?
Mahulog, delikado kay paana dayo.
Kasala ka na sa ubos.
<laughs> Paana mo dayo. So, yun no, abang-abang lang po tayo mga boss. Yan, pa-share po ng ating live. Yan, malapit na. 5 viewers, shout out. Boss, oh. Live din tayo no, sa isa nating channel mga boss, Hugpong PH. Kain po yung mga dito, mga mainstream media, yung mga vlogger nandito din mga boss. Si Sir Coop, si Padrones nandito. At si Kadang Pan Digital Channel. Ayan. Pa-share po ng ating live mga boss. Ay, Nanay Mix o Carlo mo surrender, may chance pa daw. <laughs> Gaging. <laughs> Dili pa mo surrender. Grabe na mga na eh. Over po kayo na di pa kayo sila mo surrender. Wala na, surrender na gyud. Kasi ka PL, Kill Malinaw, adaw ka PLY.
Man, kapil, hindi man kami magkapatid yan.
Eh, si KPL andun po sa kanila. Ah, Sir Kel.
Yan, live pa rin tayo dito sa kabila po, no? Kabilang,
Tingnan nyo sa channel nila. Nandyan lang yan si KPL.
Oo, search nyo lang, Kapambansang Loyal.
Diba?
Yan.
Hanapin nyo pa eh. Wala na nga dito. Hanapin nyo pa.
Mahirap yung mga gilap.
Nawawala nga yung bigla eh.
Hmm? Wala man.
Pag wala, wag nyo nang hanapin.
Naka-block na siya?
Bigla nga yung mawawala eh.
Wala eh. So, yun mga boss, no, abang-abang po tayo. Malapit na, magsisimula na po mga boss. Wala daw. Wala daw. Hindi siya makakuan? Hindi siya makakomment? Hindi siya makakomment? Sa kuha? Hindi makakomment? Ano naman? Bago naman siya nakakomment ganiha. 16 viewers siya to. Yan, malapit na mga boss, no? At mag-uumpisa na. Ito, proclamation, no? Sa mga nanalo. Sana may post. Sana post mo at payag ba kayo na ibigay sa volunteers ang kopya ng resibo niyo para malaman kung sino talaga ang nanalo sa bawat lugar? Sige, sige, tatry natin yan, Ma'am Ruth Shinubo. Kasi imposible yung tatlo lang nanalo sa PDP. Yun nga po. Eh, marami talagang nagtanong po, Ma'am Ruth. Marami talaga yung mga nagtanong.
Apil na diya ang TC. Apil na diya ang bayan.
Connect siguro na sila. Oh, ito lahat na po, no, nanalo first, second, third district. Ay, Mama Big, shout out sa'yo, Mama Big. No. Ito, malalaman natin to sa first, second, at third district. So, alas 3 po, sisimula po, no? Yung proclamation po. Congrats, Davao. Alona Tamayo, shout out. Sa kabilang account. Ito, hugpong sa akin, Tito TANZ TV din. Live po tayo sa dala kong account mga boss, no? Tito TANZ TV at Hugpong PH. Gagawin siguro yan ng buong bansa para malaman ng totoong mga zero vote. So sana malalaman natin yan kasi sa tingin ko may magpa-file po yan, Ma'am Ruth Shinubo. Sigurado po yan.
Tingnan natin ano yung mga posible pang mangyayari. Hindi pa naman po Mama Ruth, pero alam parang para talaga, no? Kanila ng parang no, unofficial na ipinoklama yung 12 talaga na number 12 si Senator Imee Marcos. Ang dami ngang nakuan eh. Ang dami ngang nagtaka na naging 11 pa si Senator Lapid, Senator si Lito Lapid, no, si Boy Tumbling.
Mayor sa
Ha? Si Ben Tumbling daw. <laughs> Si Ben Tumbling.
Kerwin.
Kerwin.
Kerwin Espinosa?
Daog pa si Kerwin.
O gani.
Di ba man ang hagit siya one draw ka Richard Gomez.
Richard Gomez.
Kerwin Espinosa. Pero ano siya kalaban ni Kerwin?
Bira na
Church
Daog si Kerwin eh.
Albuera, dili man ata Albuera si Kwan, si Richard, dili ata siya Albuera.
Dili, Albuera si Kerwin.
Kerwin may Albuera.
Kerwin Albuera.
Ormoc si kuan.
Ormoc, Ormoc Leyte si Richard. Congrats Davao, Duterte pa rin. Yes.
Di madala daw sa isayaw do. Kung daw iya buhaton daro-daro na ko.
Di na madagbudo.
Dayan Villar. May palagi mukaon og kuan lagi dahon. May pamudaog kahon.
Kasi na final.
Mukaon og kahon, dahon.
Nana.
Kasi may daog.
Oh, partial pa man to, partial pa.
Pasya pa to.
Pero dako na kayo tagnakan.
Mo si Amy man tong last na ko nakasingit man.
Oh, last si Amy.
12, 12 si Amy ron na nasa number 10, ay number 10.
Pero si Amy. Mao ba? Kina 12 karon.
Pag 12 gyapon ata. 12 si 11 si Lito.
Lito Lapid.
10 si Camille.
Camille Villar.
Shout out po sa inyong lahat. So, abang-abang malapit na po. Malapit na po mga alas 3. Pakishare po ng ating live mga boss. Yan o.
Ano naman?
Pila ka percent ba, bay?
Dili, dili.
Pila ka percent?
Mo pa pagbutang nako.
Nga butang?
Lubat na ka?
Oh, 20%.
Kato?
Oo. Daw. 15. Dali aray.
Ni ato ni kuan karon.
Ah, sige, sige. Victory for Duterte to all supporters. Mabuhay tayong lahat. Yes po. Diane Villarosa. Watching from Australia.
Live na lang nako kay
Nga naman. I love na. Apit na. Para mo kuan pa, masaka.
Oo na akong gikatawan gina.
Ayun, congratulations.
Jam Magno ug Rami Cañedo, speaker ni Carlo Nograles.
Ah.
Kumusta man na karon?
<laughs> Ay, gwapo na na. Eksklusibo.
Yes.
<laughs>
Jam Magno o Randy Canedo, Speaker ng Nograles. Kumusta na ka ha?
Kumusta?
Merese, merese.
Merese, mere. <laughs> Gwapo, gwapo ito nga title.
Gani.
<laughs> Tama no? Jam Magno. Mao gani tama no, Elise Roble. Wala, merese silang tanan na merese. Mao ba ni title ni Sir Coop siguro merese.
Mangihi lang. Ang problema wala gid dito pa gid sa dalan mo gid.
Di, ang nakamali man gud nila, ilahang gidautan ang mga Duterte.
3:30 na lang daw kabuok. As of 11.
Yun yung mali po nila.
As of 11.
Dapat kung mangampanya ka, huwag mong
Uy, ma'am.
ang tawag nito?
Ano mo na follower ba ka follow ni sa imo ah.
Kumbaga wala pang daot ba? Mao na nakakuan sila. Lilipat na lang ako diyan sa Davao, magpaampon ako para makakain araw-araw.
Ang iyang sangay.
Ay, Ma'am Ruth Ishinabo, huwag naman yung magpaampon. Dito ka sa Davao, ma'am, maganda dito.
Number 1.
Yes, congratulations, Honey 129, shout out. So, at least ito na, no? Ito na talaga yung pinakahihintay natin. Sweet Maldito, kamusta? Magandang hapon, host. Tara, kape tayo og merienda. Sige, Sweet Maldito. At kain ka po dyan. Kami po, dito pa lang po muna sa loob, no? Kasi ayaw ko po talagang kumain ng madami kasi magkautot-utot ako. <laughs> Congratulations, Duterte. Yes po, no? Yan, maraming maraming salamat sa nakapanood dito sa isa kong account po, no, mga boss. Ano oras pang alas 3 po, Ma'am Rosemary Cruz. Sigurado na po yan, alas 3. Malalaman na natin yung mga nanalo po dito sa Distrito 1, Distrito 2 at sa Distrito yun, no? Congratulations talaga, Tatay Digong. At ikaw talaga yung isa sa mga dahilan, no, kaya lumalaban po ang mga sambayan ng Pilipino. Yes po, landslide po.
Like and share po tayo.
Landslide po yung pagkapanalo, no? Na wala eh, malayo, malayo talaga yung boto ng Nograles. Hindi ko na-update. Parang hindi ata abot ng 100,000, no? Yung boto po ng dalawang magkapatid, si Migs at si Carlo. Umabot po ng 100 yung boto ni Migs at ni Carlo. Parang hindi, no?
Hindi eh.
Hindi, no? Wala.
Ang layo ng agwat.
Ang layo ng agwat, no? Ilang boto ba yung first at second district? Yung sa first, mga ilang botante?
Pila daw sa Quintanar.
Well, actually, mga 50 plus yata or 200, depende yan sa ano, population proximity.
150 plus. So parang yung sa kuan no, sa may 100 plus ata yung kay Kung Pulong sa first district. Yung mga 200.
200 plus yata.
200 plus, no? So hindi pa yung mga iba, hindi pa bumoto doon, no, di ba?
Oh, yung iba humahabol.
Mm.
Pero yun kasi, ang actual turnout ng votes nila is hindi one, eh, yung 1 million eh 700,000 ang actual voter.
Wala mo tagay, wala mo tagay.
Davao City na yan lahat.
Yes, lahat.
Throughout Davao City na.
700,000 plus.
Ano yun, yung population, ilan ba yung population dito sa Davao?
Ha, malapit na mag 2 million.
2 million. So, yung mga botante talaga is na nasa sobrang 1 million.
Natagaan naman.
Sobrang 1 million yan.
Yun mga boss.
Yung iba first time voter, kaya lang yung iba hindi makaboto.
Yun, no. So yung mga marami kasi mga first time voters ngayon, ngunit hindi pa nakapagrehistro talaga.
Naka-headphone.
Yun lang.
May chance pang daw seniors na, why na chance.
Earphone ba? Headphone. Hindi mo pwede diyan.
<laughs> Ambot na lang.
Pwede ba rin?
Adak ba sila Migs ug Carlo?
Dito.
Sus,
Oo. So, mao.
damgo pa ba sila?
Pero unsa man katong giingon nila nga wala day dili daw makadawat og kaning pondo ang Davao City.
Di ko motuo ana kay wa nagsalig. Sa ingon gani ni Vice Mayor elect Baste, wala sila nagsalig sa pundo sa national na panggamhanan naa
Mm.
Iyaw sila sakit.
sila kaugalingong pundo.
Yes.
Ibalot mo nagpaparuya nila.
Mao nay tinuod.
So, oo.
Og na tinuod naman gyud ang giingon nga kung dili madaog ang mga Nograles, manirado ang ilang opisina.
Si Elmer sa kuha, si Elmer.
Oh, mas maayo manirado.
Kay wala maggoy ano, wala magyapon ano, agi useless.
So kanino butang nato walay pondo ang House of Representative o this first and second district to third. So unsa man na nila pag-handle siguro no sa imong pagtan-aw kung dili matagaan og pondo ang first, second ug third district?
Of course, wala man gani niini na walay komite nga gihatag, wala po'y pondo nga ihatag nga dili sa ilang pabor. Of course, ingon na lang nato na kaugalingong paningkamot, bahalag ang sweldo eh, monthly dawaton nila pero igasto nila sa saktong pamaagi with the services na daghang natabangan sa katawhan.
Mm.
Bisan tuod na naay daghang mga circumstances na dili nato ikalimot nga number one, ang tanang pondo baya ilahan na, ang tanang pondo baya Pangsweldo ra baya sa tao, and of course, syempre di man tanan intended kay syempre na may budget ra gyud.
Balhin day ka.
Pero di naman gyud intended sa tanan, pero daghan gyud matabangan ana mo nag monthly ang sweldo.
So dili gid ang Davao kailangan dili gid magsalig sa pondo sa nasyonal sa dito sa taas.
Dili na magpaabot sa taas kay naa naman diri ang pondo. Mao na siya.
So dili ba ta mabalaka ani diri sa first, second ug third district kay siyempre hawak man nila ang dira sa taas?
Sa
Sa about sa pondo ba nga dili matagaan, dili ba mabalaka na sila?
Well, on my part, dili man ako mabalaka ana for bisan tuod nga si Omar tuod nga dili kaalyado sa national, but still we have to consider the reasons nga daghan mga proyekto puro nga ilang ipatuman, and again ila man ang sweldo, bahalag dili tagaan og budget sa ilang matag distrito.
Bitaw, bitaw.
Mao na siya.
Kana no. So kadangpan, unsa may mga ma-expect nato diri sa Davao City, unsa may mga pagbabago nga ato ang makita diri sa first nga pag lingkod ni PRRD?
Well, of course, the first 100 days, bisan tuod na syempre nagapaabot na naghahandom pod na mabalik ka sa ato si Tatay Digong, pero still, let's give them the time na maka buwelo. They can survive even without na magsalig sa pondo sa national government. So likely, ang sa Davao for the first 100 days, it will be parehas ra gyapon sa gibuhat na sa una. And likely, ma-expand pa ra ba ang mga existing ordinances and codes na gina-implement up to now sa atuang lokal nga panggamhanan diri sa Davao, and likely ang mga comebacking, ang mga bag-ong pangalan, bag-ong nawong, pero karaang apelyido na walay minority sa ilaha, still they are complacent na unta ang ilahang himamat ang ilahang mga para sa kaayuhan sa atuang dakbayan.
So ito, kadangpan no, ito may nagsabi daw lagi na baka daw maging talamak naman daw yung patayan dito sa Davao.
Huwag naman sana kasi ito non what useless ang peace and order without its probable na syempre ang pagdumala sa atuang sa dekada 80.
Pangalan na nine?
So, not for the it will not be it will not be.
Like and share natin, mga kabayan. Mga kabayan.
And
It will not be peaceful as ever, just like the nagdako ta
abangan natin, no, itong proclamation dito po sa Davao City.
Connected na.
No?
nga tao ang nagdako ta
Connected na do.
Nag-concede na, panalo na lahat ang mga Duterte, mga babayan,
sa Davao City under a Duterte leadership.
Ayun. So, yun, aabangan pa natin, Kadangpan, itong mga mangyayari ngayon, Kadangpan.
kasama si Congressman Isidro Ungab.
Maraming maraming salamat, Kadangpan Digital Channel. Ayan, mga boss.
Bayo.
Salamat po.
Asa man? Nasa yelo siguro. Bing yelo ba?
Shout out kay Mayor Ma'am Ram. Nawala. Wala yung jacket ni Ma'am Ram.
Naman tayo ni
Ayan, binigay kay Ma'am Ram.
Hindi si Ag-Ag.
So may jacket na si Ma'am Ram. Mihihi, konnichiwa ko op. Shout out po. Congratulations po nga sa ating lahat, no? Kay Tatay, kay Vice Baste, Kong Pulong, Omar at kay Rigo.
Ay, may kulang.
Isama na rin natin si
Na ba to?
Congressman Isidro Ungab.
Ayan, mga boss. Live po muli tayo.
Like and share po tayo.
Sabi ni ko Nograles, mas close na office niya pag natalo. Yun, no? Malalaman tayo kung mag-close po talaga. Good leader, basta tuloy lang ang nasimulan. Tama po, Ma'am Edita. Unsaon pagpundo na gikuha naman tanan ng kawatan ang kawarta, pero ang among BP na ning kamot gihapon na matabangan ang uyamot kauban ang iyang mga mamumuhat. Tama po. Joyce Pascua, shout out. So Waida Usman, congrats Team Duterte. Duterte ang tunay na nagmamahal sa taong bayan at sa Pilipinas. We love you, Tatay Digong. Yes po, no. Bring home God, amen. Kumusta kayo tatay ngayon, no? Maganda, maganda po yung kwan ni Tatay Digong doon po. Preskong presko, fresh na fresh po siya. Uwi ka na, kailangan ka na ng ating bayan. Tama po, Maria Victoria. Marilyn Malones, wow, congrats sa family Duterte nilang pasong Duterte mga Nograles. Tama po, landslide po, Ma'am Marilyn. Boss Marie Cruz, ano oras commission? Alas 3 po. Tony Boy Paulo si shout out. Tapos sa progression, magsisimula pa lang alas 3, Ma'am Mirasol Gubaton. Ask ko sir, yung resulta ng binalita senator ng Pilipinas lang ba? Wala bang Sa Japan lang po ako nakakita ng may kwan po. Na-search ko po Japan, 35,000 voters doon. Puro PDP Laban po mga boss, no? PDP Laban po yung nangunguna po doon.
Pero sa iba pa, hindi ko po na kuha, no, yung mga tally. Kasi sa Japan lang po yung lumabas kapag i-search mo.
Mga kaalyado ni Duterte dito po sa Davao City. Pati po
Paano si Tatay Digong, paano siya makakapanumpa bilang mayor? Yan nga po, no? Ma'am Mirsol Gubaton. So, sa taking ay pinag-uusapan pa ni VP Inday Sara at ito nga defense lawyer po, no, na si Attorney Kaufman kung ano yung posibleng mangyari or ano pa yung hakbang para po makapanumpa si Tatay Digong dito sa Davao City. Watching from Kuwait, Zuli Duterte, Mabruk Tatay Digong and our family, Allahu Akbar. Okay, si Garcia parang waiting daw siya na order kung paano panumpain si Tatay Digong para may yata sila disqualify.
Sa mga hindi po nakakaalam, nandyan na po
Hindi yan mangyayari po. Hindi yan pwede mangyayari po yung mga disqualification ni Tatay Digong po. Hindi, parang ganun po. Parang hindi po nila binagyan ng chance, no? Kahit hindi, sabi ni Garcia, hindi pa naman po, no? Wala pa po kaso si Tatay Digong. Kaya hindi pa po sila pwede makapagsabi po, no, na ma-disqualify si Tatay Digong kasi wala pa naman pong kaso si Tatay Digong po, mga boss.
Malapit na po ito.
Chona Clemente, shoutout sa'yo, ma'am. Dalawang magkapatid, nag-TikTok na lang, Malo Ancheta.
Yan, so standby lang po tayo, mga bayan, no? Magandang hapon po.
Namong tukan din, nagurgur.
Na?
<laughs> Nagurgur ang suga. <laughs> Yan ah. So yun, malapit na po magsimula, mga boss. Yes, 10 pesos po yung tubig, mga boss. Yan na.
Like and share po tayo, no? Konting ano na lang po, mag-uumpisa na po itong proclamation dito sa Davao City. So like and share po para marami po makapanood. Kita po ng mga Solid, no? Ano dito?
Sino po number one councilor dyan? Sa first district po, si Rigo, no? Na isa sa mga nabigyan po ng pangalan po ni Tatay Digong, Rodrigo Rigo Duterte II, na anak po ni Kong, no? Ni Kong Pulong, mga boss. Burger, meron po minute burger kaso marami po, ma'am, matagalan pa yan. Matagalan pa po na tawag nito, matagalan pa po yung paggawa kung burger po. Kasi kung burger po na doon ka mag-order sa, kasi may buy one take one sa minute burger eh. May ano, alas 3 po yung proclamation.
Imagine mo yan.
Eh, magsa-sign off muna tayo, mga boss. Magsa-sign off muna tayo. Magla-live tayo muli. Mga boss, magla-live.